Medyo umuulan na naman ho dito.
Natagpuan na dalawang overseas Filipino workers na halos dalawang linggo nang nawawala sa Hong Kong. Ligtas na natagpuan sina Amy Mahilum Pabuaya, dalawampu't tatlong taong gulang, at Aleli Perez Tibay, tatlumpu't tatlong taong gulang, ayon sa Philippine Consulate General sa Hong Kong. Naiulat ng Migrant Workers Office doon na huling nakita ang dalawang O F W sa Tsuen Wan District noong October four. Pangamba ng ilang motorista, magdulot ng aksidente ang lubak-lubak na kalsada sa ilang lugar sa Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa lokal na pamahalaan, dulot siya ng mga pag-ulan, pati na rin ang pagdaan ng malalaki at mabibigat na sasakyan. May unang balita live si Sandy Salvacio ng G M A Regional T V. Sandy?
Igan, matagal ng kalbaryo ng mga motorista yung mga potholes o yung mga baku-bakong kalsada sa ilang bahagi ng Mangaldan, Pangasinan. Kaya naman ang hiling nila, sana ay maayos na ang mga kalsadang ito dito sa kanilang bayan. Itinulak na ng ilang pasahero ang tricycle na ito matapos sumuot ang gulong sa butas sa kalsada sa bahagi ng San Jose, Duyala Street sa Barangay Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Pahirapan daw ang pagdaan sa lubak-lubak na kalsada. Mas lumalim pa nga raw ang mga butas sa mga nakalipas na araw.
Mas maganda sana kung maayos yung daan para hindi sila mahirapan ng dumaan.
Araw-araw dumadaan sa Duyala Street ang pedicab driver na si Bernard. Kabisado ng araw niya dahil posibleng magdulot ng aksidente ang bakubakong kalsada. Wala naman daw choice dahil kailangan niyang mamasada.
Ma- masisirang sasakyan pa, madam. <laughs> Dahil sa may butas po.
Ayon sa lokal na pamahalaan, dulot ng sunod-sunod na sama ng panahon ang pagkakaroon ng potholes o butas sa mga kalsada. Idagdag pa rito ang pagdaan ng mga malalaki at mabibigat na mga sasakyan. Bilang agarang aksyon, naglagay ng buhangin at sandbag sa mga pothole.
Since this is a provincial or national roads yung mga iba. So hindi po sakop. Pero ang tinitingnan po din mabuti na ito ay hindi po makadisgrasya ng ating mga constituents, no?
Nakikipag-ugnayan na raw ang national government sa L G. Nangako raw ito na aayusin ang mga pothole sa lugar. Iga, nilinaw ng L G U na ang mga potholes o yung mga baku-bakong kalsada ay saklaw na ng D P W H. Ayon din sa L G U ay nakikipagtulungan na raw ang D P W H sa kanila upang maayos nga itong mga butas na kalsada na epekto ng mga nagdaang bagyo at ng habagat. Igan?
Maraming salamat, Sandy Salvacio ng G M A Regional T V.
Muntik nang tangayin ng rumaragasang ilog ang isang lalaking motorcycle rider sa Davao City. Natumba ang rider nang tumawid sa ilog. Pilit niyang hinatak ang kanyang motorsiklo na inaanod na ng tubig. Sabi ng rider, nagmamadali raw siyang makauwi kaya pinilit niyang tumawid sa ilog. Nakita kinabukasan ng natangay niyang motor at kinuha ito sa tulong ng backhoe. So Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat, naging pahirapan sa ilang residente at guro ang pagtawid sa ilog dahil sa walang tigil na ulan. Ang ilang tumawid ng ilog gamit ang motor, nagkaaberya dahil pinasok ng tubig ang makina. Sa kabila ng perwisyong dulot ng masamang panahon, hindi napigil ang isang pamilya na magdiwang ng kaarawan ng isa nilang mahal sa buhay. Tila naging pool party nang pasukan ng tubig ang bahay ng birthday celebrant. Itinaas na lang nila ang mga gamit.
Doble ang pag-iingat ng mga magulang para maiwasan magkasakit ang kanilang mga anak sa gitna ng mga pag-ulan at flu season. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Igan, makulimlim ang panahon ngayon dito sa Quezon City at may bagong bagyo na naman. Kaya ang ilang magulang na nakausap natin dito sa Kamuning Elementary School, doble na raw ang paghahanda para iwas sakit ang kanilang mga anak. Nagpapaulan na ang trough o extension ng bagyong Ramil sa ilang bahagi ng bansa. Bagamat wala pang direktang epekto ang bagyo sa Metro Manila, nakaranas ng kaunting pag-ambon sa ilang parte ng Quezon City ngayon dahil sa thunderstorm. Ready ang mga estudyante pati kanilang mga magulang, nakapayong at nakajaket. Nangangamba ang ilang mga magulang na nakausap natin, bukod daw kasi sa hindi na raw masabi ngayon kung kailan bubuhos ang ulan, takot silang magkasakit ang kanilang mga anak, lalo na't flu season na naman.
Siyempre pumapasok sila. Kaya yun ang inaano namin. Nag-aalala po ako. Ba may biglaan lang. Yung huwag magpaulan. Tapos huwag gala ng gala sa labas para iwas sakit.
Eh, lahat naman po ng magulang, ayaw naman po na magkasakit yung anak niya. Kaya minsan po pag uh, alanganin talaga, di na lang po namin pinapasok yung anak namin. Kahit na po wala pa pong anunsyo ng, ano, ng gobyerno.
Sa mga kapuso natin na lalabas ngayong umaga o ngayong araw, huwag pong kalimutan ang inyong panangga laban sa ulan at pati na rin sa init. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Naniniwala si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hindi lang si Senador Bong Go ang pinoprotektahan umano ng mag-asawang Curlee at Sara Discaya. Bukod sa koneksyon ng mga Discaya sa C L T G Builders, sisilipin din daw ng Office of the Ombudsman at D P W H ang mga proyektong napunta sa kapatid ng dating senador na si Bong Revilla at koneksyon sa mga Villar. May unang balita si Salima Refran.
Wala eh. Kaya talagang they're really hanging on to dear life para to, to keep more as much money as they can and to, to get away with as much crime as they can.
Hindi na raw kinagulat ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na binawi na ng mag-asawang kontratistang Curly at Sara Discaya ang kanilang kooperasyon sa investigasyon ng I C I. Kasunod dito ng pahayag ni I C I Commissioner Rogelio Singson na wala pang kwalipikado maging state witness sa mga humaharap sa I C I. Tinapat na rin daw ang mga Discaya sa Department of Justice na mahirap ang hinihingi nilang blanket immunity o pagkaligtas sa asunto sa lahat ng kaso.
Evasive talaga siya, hindi niya talaga sasabihin lahat. Uh, selective lang. Meron, meron siya selective recall ng mga bagay-bagay. Sinabihan na sila, makukulong kayo. Huwag niyo isipin na scot-free kayo sa lahat pag nabigyan kayo ng, ng protection kasi wala pang blanket immunity na ginagawa ang D O J kahit kailan.
Piling-pili lang daw ang binibigay nilang impormasyon dahil sabi ni Remulla, may pinoprotektahan ang mag-asawang Discaya.
He's protecting people like, like Bong Go. Kasi nga, yung joint venture nila, eight projects worth eight hundred million, doon sila simula lumaki. But they will not talk about it.
Ang tinutukoy ni Remulla ang mga joint venture na pinasok ng mga Discaya sa pamamagitan ng kanilang Saint Gerard Construction kasama ang C L T G Builders na kontraktor na pinangangasiwaan ng ama ni Senador Bong Go. Nangyari mula twenty seventeen ang mga joint venture, panahong special assistant pa si Go ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bahagi ito ng mga iniimbestigahan sa mga Discaya sa state witness evaluation at case build-up ng D O J.
Sinasabi nila they had to go through a mediator, tapos lisensya lang daw na ginamit nila. Ang ginamit ng kabila. Hindi raw siya nakialam, binigyan daw siya ng three percent, parang ganun. Eh, hindi ako naniniwala eh. Hindi siya ganun eh. Hustler yan.
Kausap na raw ng Office of the Ombudsman ang D P W H kaugnay ng investigasyon tungkol dito.
We are looking at connections between uh, the Discayas and C L T G Corporation. Tandaan nyo ha, ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo. At uh, meron na kaming plano at meron na kaming mga uh, gagawin sa mga susunod na araw to look at those, specifically at those uh, contracts of the Discayas uh, during the previous administration.
Buwelta naman ni Go, iniuugnay raw ang pangalan niya sa mga Discaya para malihis ang takbo ng investigasyon.
Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Huwag tayong lumihis. Ano to?
May cover up. Ano to, para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Tinutumbok natin sino yung mga buhaya talaga. Malapit na eh. Lumalabas naman eh. Yun ang hanapin ninyo, panagutin ninyo.
Ayon kay Go, siya mismo ang nag-ungkat tungkol sa joint venture ng mga Discaya at ng C L T G Builders sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre. Wala rin daw alam si Go sa mga pinasok na kontrata ng kumpanya ng ama na twenty nineteen pa ay tumigil na umano sa pangungontrata at tinapos na lang ang obligasyon hanggang twenty twenty-two.
Since two thousand one, mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag-i-influensa, never po ako nag-influence, never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito? Hindi rin po. Because I observe delikadesa.
Kung sakaling ipatawag daw siya ng I C I, handa naman daw si Go. Kung kakailanganin, iimbitahan daw ng I C I si Go. Tingin pa ni Remulla, may iba pang pinoprotektahan ng mga Discaya bukod kay Go.
Ang pinoprotektahan.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Sino pa po?
Mark Villar. Cynthia Villar. It's a possibility lang.
Mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one, sa ilalim ng Administrasyong Duterte, naging D P W H Secretary si ngayon Senador Mark Villar.
Ang secretary si Mark, eh, doon sila lumaki, doon sila nakakuha ng napakaraming project. Eh. Hindi pwede hindi alam ni Mark yan.
Sir, si, si Ma'am Cynthia Villar, ah, bakit po nakikita niyong may connection rin sila with the Discayas?
Wala ako pa akong direct evidence dyan. Pero yung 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 stay kasi ni, ni Mark and and knowing that Discayas became very big during that time. Eh, they, they sought favor with these people. Gusto, gusto nila in sila. Hindi naman sila magiging in kung hindi sila gagawa ng extra effort. Eh.
Sinisilip na rin daw ng Ombudsman ang mga proyektong napunta sa kapatid ng dating senador na si Bong Revilla.
Kapatid niya kasi yung contractor nila eh. Kapatid niya si Princess Revilla. Uh, aka Rebecca, Rebecca B. Ocampo. Rebecca Bautista Ocampo. That's Princess Revilla. Siya ang contractor ng lahat ng projects nila. You're talking about Bong, Lani, and ano, Bong, Lani, and uh, the children. Kasama lahat yan. Mabigat yan, mabigat.
Pero bukod sa mga nabanggit na personalidad, may ilang politiko pa raw na hindi pa lumalabas ang pangalan na posibleng tumanggap din ng mga kickback.
May nakuha kaming A M L A document ng isang transaksyon na nag-remit yung top contractor ng pera sa dalawang congressman. Yung isa seventy-five million, thereabouts. Yung isa twenty-five million. Sitting congressman ngayon. Active congressman.
Opo. At hindi pa na papangalanan.
Di ba? Di ba?
Pero hindi lang daw ang mga Discaya ang may pinoprotektahan. Tingin ni Remulla, pati rin daw si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, hindi pa ikinakanta ang lahat ng nalalaman.
He's protecting some other interests upstairs na meron pa siyang pinoprotektahan. Kasi USEC na siya, siya na yung operator ng panahon ni Duterte. Kaya alam niya lahat yan.
Pinabulaanan naman ni Remulla ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na tanging ang mga nasa administrasyong Duterte lamang ang iniimbestigahan.
Siyempre, yun ang lagi kanilang propaganda. Kasi ayaw nilang maabot sila ng investigation. Eh maaabot sila kahit anong gawin nila, maaabot sila eh. Kasi ang AMLA is there eh. The Anti-Money Laundering Council keeps records. And it keeps records of everybody. Everybody.
Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ng mga binanggit ni Remulla. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte na wala siyang kinalaman sa issue sa flood control projects. Naniniwala raw ang bise na susubukan siyang idawit at ang ama niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa maanomalya umanong flood control projects. Kasunod yan ang pahayag ng Department of Public Works and Highways na iimbestigahan na rin ang ugnayan ng mag-asawang Curlee at Sara Discaya sa C L T G Builders na construction firm ng ama ni Senador Bong Go na kilalang malapit sa pamilya Duterte.
Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si uh, Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, uh, ako, si P R D, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Kaugnay naman sa sinabi ng bise na huwag pagdiskitahan ang kanilang pamilya at imbestigahan din ang iba pang administrasyon, sabi ng Malacanang, hindi selective ang Administrasyong Marcos at hindi rin daw sila gagawa ng ebidensya para maipakulong ang mga kritiko nito.
Pinapanawagan ng grupo ng mga magsasaka na tuluyang buwagin ang insertions at pork barrel sa pondo ng gobyerno. Gayun din ang umano'y pagpapabaya ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura. May unang balita live si Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Alan?
Igan, nananatili pa rin ang mga magsasaka sa harapan ng tanggapan ng Department of Agrarian Reform o D A R dito sa Quezon City. Bahagi ito ng malakihang kilos protesta na nakatakdang isagawa sa October twenty-one na tinawag nilang Baha sa Liwasang Bonifacio kontra Katiwalian. Pangalawang araw na ng pamamalagi rito sa may elliptical road. Ayon sa Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P, libo-libong magsasaka ang lalahok sa protesta sa October twenty-one. Maliban sa mga magsasaka, lalahok din umano ang mga estudyante, manggagawa, taong simbahan at iba pang sektor sa ilalim ng temang mamamayan at magbubukid, wakasan ng korupsyon at pang-api, kasama sa mga mama- namamalagi ngayon sa kampuhan ang ilang sugarcane workers mula sa Negros Oriental. Binabatikos ng grupo na sa kabila ng trilyon-trilyong pisong national budget, napapabayaan naman umano ang sektor ng mga magsasaka. Ipinapawag, pinapanawagan din nila ang tuluyang pagbuwag sa mga insertion at pork barrel sa pondo ng gobyerno. Kahapon nagsagawa na ng mga protesta ang grupo habang ngayong araw ay magsasagawa naman sila ng protesta sa Kampo Aguinaldo. Sisikapin naman kunan ng pahayag ang D A R. Igan?
Maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Pinangunahan ng ilang basketball legends ang pagpapasilip sa bagong gawa na studio na gagamitin sa bagong season ng N B A. May special shoutout naman sa Pinoy fans ang ilang basketball legends. May sports hirit si Martin Javier.
Mga kapuso, dito mismo sa Amazon Studios sa Los Angeles, California, naganap ang launch ng N B A on Prime Video na dinaluhan ng iba't ibang personalidad sa mundo ng basketball. Bagong season, bagong paraan para mapanood ang pinakapremyadong liga ng basketball sa mundo. Ipinasilip ang newly constructed studio sa Amazon M G M Studios sa Los Angeles, California na gagamitin para sa season. Kumpleto ang two-story studio na may mahigit two thousand three hundred L E D screens, pati na ang regular half-court basketball floor. Sa mga talent naman, dekalibre rin ang mga bibida. Pinangungunahan ito ng mga basketball legends kabilang sina Dirk Nowitzki, Blake Griffin, John Wall, Steve Nash, Candace Parker, Swin Cash, Udonis Haslem at Dwyane Wade. Si Dirk, naaalala pa ang huli niyang pagbisita sa Pilipinas noong twenty twenty-three.
I was there uh, at the World Cup a couple years ago.
You were there? Yeah.
I had a great time, met so many fans. You guys have so many basketball crazy fans over there.
Yeah.
It's been, it was an incredible time for me. And uh, so hi to all my fans in the Philippines and hope to see you guys soon.
Parte rin ng broadcast ang Filipino-American na si Cassidy Hubbard. Anya, deserve ng mga Pinoy ang ganitong klaseng experience dahil sa pagmamahal nito sa sport.
Yes.
Crazy for basketball, and we can't wait.
The best. The best fans in the world.
The best. Yeah.
It's um, really high on our list to make sure that we provide the fans with An educational and also fun approach to um, broadcasting the games. We want to teach, we want to um, inform, and we want to entertain.
There's so many times where I would finish a game in L A and there would be somebody holding a sign from the Philippines that made the trip to come see me play. And, you know, I get messages all the time from the Philippines. And so to be able to now reach those, that audience and to be able to actually have them watch our games and be a part of the story and the entertainment of the W N B A and the N B A, I think is, is super special.
N B A Prime is obviously, if you look around and you look at the talent that's here, you know, it kind of reminds you of, you know, Miami, right? We had a lot of talent that people love and a lot of great minds. And so hopefully we can bring something to the game, um, to, to elevate this game, um, you know, and so check us out.
Magsisimula nang mapanood ang N B A sa Prime Video, October twenty-five dito sa Pilipinas. Ito ang Unang Balita. Martin Javier para sa G M A Integrated News.
Matinding pangungulila ang nararamdaman ng ilang overseas Filipino workers sa Japan ngayong nalalapit na ang Pasko. Isa sa mga nagiging sandalan nila ang mga Filipino community roon. Tiniyak naman ng Migrant Workers Office sa Japan na nakatutok sila sa kalagayan na mahigit tatlong daang libong O F W roon. May unang balita si Bea Pinlac.
Pagpasok ng Ber months, simula na ang Paskong Pinoy. Sinasabit na ang mga parol. May mga nangangaroling. Maraming sabik ipagdiwang ang Pasko kasama ang kani-kanilang pamilya. Pero para sa ilang overseas Filipino workers sa Osaka, Japan, panahon daw ito ng pangungulila. Isang taong gulang pa lang ang anak ng caregiver na si James nang huli niya itong makita. Ngayon, nag-aaral na ang anak niya. Nasa video call na lang niya nakakausap.
Pag sinabi kasing Pasko sa atin, kailangan talaga, sabi, sama-sama talagang pamilya. Pero wala po kasi akong magawa, ah, kailangan magtiis pa. Sobrang hirap. And then nagpapalakas na lang sa akin, after work, makita ko yung anak ko kahit sa video call na lang.
Si Rayda naman, kinailangan magtrabaho sa Japan dahil hindi raw sapat ang sinasahod niya sa Pilipinas para buhayin ang kanyang pamilya.
Kailangan mo talagang magsakripisyo para din sa kanila at saka sa pangarap mo. Kailangan mo talagang magang- maging matatag.
Malaking bagay raw para kila James at Raiden na may natatakbuhan silang samahan ng mga Pilipino sa Osaka gaya ng grupong OISA.
Tumutulong kami sa pamilya namin. At the same time, tumutulong kami sa community dito sa Japan at saka sa Pilipinas. Kapwa natin Pilipino yan, papabayaan ba natin?
Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Japan, mahigit tatlong daang Libo na ang Filipino community sa Japan. Patuloy pa raw itong lumalago dahil sa mga nagbubukas pang trabaho para sa mga Pilipino sa Japan, lalo na sa mga pabrika.
We are very highly regarded in terms of the employment that, that we fulfill here for their needs. Talagang maganda po ang image ng Filipino dito sa Japan.
Aminado ang embahada na hamon pa rin para sa ilang O F W ang aralin at intindihin ang wika sa Japan.
Even the Japanese government is already revising some of the programs that they have here. Uh, kasi gusto po nila that the sufficient training is given to our Filipino workers para din naman mas long-term yung opportunities nila dito.
Tiniyak naman nila na tinututukan ng Migrant Workers Office o M W O ang kalagayan ng libo-libong O F W doon.
Kung may problema po, our M W O officers and staff are reachable.
Para kay James at Raiden, hindi biro ang buhay O F W. Sabik man muling makapiling ang pamilyang naiwan nila sa Pilipinas, lalo na ngayong Pasko, malaking ginhawa raw na may mga kababayan sila sa Japan na itinuturing na nilang pamilya. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kapapasok lang na balita. Niyanig ng magnitude six point two na lindol ang Surigao del Norte pasado alas siyete ng umaga kanina. Ayon sa P B O C, ang epicenter nito sa General Luna, asahan ng pinsala at aftershocks. Mag-ingat po mga kapuso, noong isang linggo lang nagkaroon ng magnitude six na lindol sa Cagwait, Surigao del Sur.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.